Ayun o.
Ang balita.
Register ka muna para sa raffle sa 20%.
Ano yan?
5 million worth, 5.5 yata.
Oh?
Mga ano ah, basta nasa 5
Grabe yun ah.
Kawasaki Bimota. Nag-transform kasi yan. Autobots! Test ride ka! Video kita.
Mamaya baka maibunggo ko eh. <laughs> Alright, alright. What's up mga tol? Balik kalsada na naman tayo gamit si Choji, ang ating PCX 160. Di na ako nag-jogging pants and kung ano-anong riding gears dyan dahil malapit lang ang ating pupuntahan. Pupunta tayo sa MOTOMARKET Eton, Santa Rosa dahil may event sila doon at susuporta tayo sa ating mga kaibigan doon. I-vlog natin ng onte dahil rest day natin ngayon at may onti tayong oras. Eh sasamantalahin na natin, ano? Sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon na masubukan itong Insta360 natin. Titignan natin kung gaano katagal ang baterya, kung hindi ba magkakaproblema sa mahabang recording, kung mag-overheat ba siya, and all that. So sana maging smooth ang lahat. And balita ko, masaya ang event doon sa MOTOMARKET Eton Santa Rosa ngayon dahil marami silang pakuluwa doon, no? May mga raffle, mga games, cocktail party, and maraming mga iba't ibang klaseng motor na i-display doon. Yun ang inaabangan natin, ano? Titignan natin kung ano ba ang magagandang motor na ipapakita ng MOTOMARKET. At kasama ata ang WHEELTEK doon, no? In collaboration with WHEELTEK. Gusto rin magka big bike balang araw, ano? Balita ko maraming big bike na naka-display doon. Sasamantalahin natin yung pagkakataon na mahawakan, ano? <laughs> Para ma-attract natin yung energy at balang araw ay makamit din natin. Dito nga pala tayo dadaan sa Balibago Complex dahil mas maganda ang daan dito, no? Kasi medyo masikip kung doon tayo dadaan sa may Cabuyao. Although mas malapit doon, I believe, pero hindi ko rin kasi kabisado yung daan doon. Medyo makipot and maliit yung mga kalsada doon, and hindi ko pa kabisado kasi isang beses pa lang ako nakakapunta doon or nakakadaan doon. So dito tayo ngayon sa Balibago Complex. It's currently 4:30 PM. 9 AM pa lang eh nagsimula na yung program nila doon. Sabi ko dun sa kaibigan ko na supervisor ng MOTOMARKET ay baka hapon na ako makasunod kasi panggabi tayo sa trabaho. Eh, kailangan muna natin matulog ng konti para ma-recharge tayo, no? Traffic dito sa Balibago Complex. Rush hour na kasi, mag-aalas 5 na. Alright, so nakalampas na tayo dun sa traffic ng Balibago Complex, ano? Dito naman tayo sa traffic dito sa Maynisin, ano? <laughs> Lagi na lang traffic dito, lalo na yung mga pauwi, oh. Tingnan mo, oh, sa left side, kung nakikita niya, traffic na traffic. Lalo na mamaya, medyo bahagya pa lang yan mga tol. Mamaya-maya mas grabe yan, mas grabe. <laughs> Mamaya-maya mas grabe ang traffic dyan. So kailangan na nating magmadali. Pero syempre dapat unahin pa rin ang ating safety. Hindi tayo basta-basta sisingit dyan. Ay ay ay.
So dalawang araw nga pala yung event dyan sa MOTOMARKET Eton Santa Rosa, no? Yung first is yung today, which is March 16.
September na, hoy!
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Balita ko hanggang gabi ang event na yan, hanggang alas 10 ng gabi kung di ako nagkakamali. At bukas naman ay hanggang hapon sila, no? Umaga hanggang hapon. At may guest bukas daw na isang racer. Di ko alam kung makakapunta pa ako bukas, pero sana makapunta pa tayo bukas, no, kung wala tayong masyadong gagawin. Pero ang importante ay may experience natin kahit isang araw lang kung sakali. Pero mas maganda kung dalawang araw dahil napakasaya ng event na gano'n, ano? Uy, si Kuya. <laughs> Si Kuya, naka-chicks. De, joke lang. <laughs> Dapat natin saluduhan yung mga ganong enforcer, ano? Kasi inaalalayan nila yung mga sexing babae sa pagtawid, ano? <laughs> So mga enforcer naman dyan, sana alalayan nyo lahat kahit na hindi sexy, ano? Pati matatanda, lalo na yung matatanda, mga bata, and yung mga may kapansanan, ano? Pero saludo tayo sa mga enforcer natin na tumutulong sa ating mga civilian, ano? So ito na, malayo-layo pa pala tayo, na-realize ko, no? <laughs> Daldal ako ng daldal dito, napakalayo pa pala natin, ano? Oh, ano, traffic na dito sa kabilang side. Dito rin sa side natin, medyo mabagal na ang usad ng trapiko. Bilisan natin ng konti. So may mga malalaking lubak dito eh. Ayan, oh. Oops, naabutan pa ata tayo ng stoplight. Ayan na nga, naabutan na nga tayo. Alright, nasa Coca-Cola, Pulong Santa Cruz tayo. So meron tayong lilikuan dun sa may Paseo, no, pakaliwa, papuntang Eton, Santa Rosa. Dito medyo maluwag na ang daloy ng trapiko, pero yung sa kabilang side, tignan nyo naman, no? Tayo tayo dyan. Ayan yung mga nakakabuisit. <laughs> Nakakabuisit na traffic. Pero bilisan na natin na konti para tayo makaabot dun sa mga kasiyahan dun, ano? Ayan, Toyota. 4:39 PM na pala. Eto na ang traffic. Mukhang nagkamali tayo ng daan, ah. Pero alam ko kasi traffic din dun sa Cabuyao eh. Kaya parehas lang. Traffic na sa buong mundo. <laughs>
Tanga talaga.
Alright, so malapit na tayo sa Laguna Bel Air. Traffic mga kaibigan. Woo! Traffic sa buong mundo. <laughs> Oops, excuse me. Eto na tayo sa may Laguna Bel Air. Alright, so nakalampas na tayo sa Laguna Bel Air. Dire-diretso lang tayo. Approaching to papuntang Paseo. Paseo de Santa Rosa. Tagal natin bago makarating. Grabe traffic. Buti na lang nakamotor pa tayo, ha? Nakakasingit-singit tayo. Yun, nag-overtake na tayo, no? Kasi traffic masyado. Dami sasakyan pagdating ng stoplight. Oops, pagbigyan natin si Estrada. So yan, sa kanan na yan. Sa side ng kanan, right side ay Laguna Technopark yan. Marami dyan mga iba't ibang companies, electronic companies, mga automotive companies, at kung ano-ano pa. Nakapagtrabaho na rin ako dati dyan, nung bata-bata pa ako, no? Ilang kumpanya rin na napasukan natin dyan. Dito naman sa left side ay pupunta na tayo sa may Eton. So dito ang daan papuntang Eton kung galing ka ng Balibago Complex. Unahan ko na po kayo. Alas 5 na kasi. <laughs> Alright, kakanan tayo dito. Dito, kakaliwa tayo dito. Pag nakita nyo yan, to Trava. Alright. Medyo marami na rin dumadaang sasakyan dito kasi pag dire-diretso mo yan, makikita mo yung Eton Times Square. Pero pag dire-diretso mo pa, ay diretsong SLEX na yan. Kaya maraming sasakyan ang dumadaan dito. Mapa motor o mapa four wheels. Pero malapit-lapit na tayo. Alright. Yan o, pangarap ko rin yung pickup oh. Ford Ranger. Pero gusto ko talaga yung Ford Raptor. Pero okay din yung Ford Ranger oh. Hindi naman sila nagkakalayo. Balang araw, sana. Magsusumikap syempre. Woo, sarap talaga magmotor. Ngayon na lang ulit ako nakapagmotor dahil mga nakaraan eh palagi tayo nakakotse, no? Iba pa rin talaga ang feeling pag nakamotor ka. Although mas mainit, pero perfect time naman tong gantong alis natin kasi wala nang init, no? Hindi na masyadong maaraw. Kaya pakasarap. Gantong mga oras masarap magmotor. Tsaka umaga syempre. Yung pasikat pa lang ang araw. Ito na, malapit na tayo. Malapit na malapit na. Di ko alam kung maraming tao doon ngayon. Pero palagay ko marami talaga, no? Maraming motor ang darating. Pinakita nga sa akin yung listahan ng mga motor na naka-display doon, no? And grabe. Gusto ko talaga mahawakan at makita. Kaya susugod tayo ngayon doon. And siguro marami rin mga content creators na nandun ngayon, no? Sana, para makapagpa-autograph naman tayo at picture-picture. Ano ba naman yan? Malapit na, traffic pa rin. Ano ba naman yan? Pero ayan na, nakikita ko na. Yan, tapat ng Petron na yan. Hindi ko alam kung kita sa camera natin, ha? Yung kabilang side niyan ay, ayan na. Diyan na tayo. Yan o, McDonald's. Katabi lang niyan, sa likod niyan ay ang MOTOMARKET Eton Santa Rosa. Pero didiretso pa tayo dyan kasi hindi dyan ang entrance niyan. Drive-thru lang yan. Yan o, daming tao. Let's go, let's go.
Saan nga ba pasukan na ito? Alam ko dito na to eh. O, sa kabila. Kabila siguro. Ay, mali. Balik tayo. Dito ang entrance. Yan. Tignan natin kami mapaparadahan tayo dun sa malapit sa Eton. Ay, malapit sa Eton. Sa malapit sa MOTOMARKET. Layo kasi pag dito tayo nagparada, layo na lalakarin natin. So yan, Starbucks. Madalas kami dyan dati. Diyan ko nakita si Jay ng Team Katagumpay. Eto na ang MOTOMARKET. Ten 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 ten. Ang daming ta. <laughs> Dito tayo. Ang daming ano, daming magandang motor oh. Alright, so dito na tayo ngayon sa MOTOMARKET, Eton, Santa Rosa. Teka lang, may nakalimutan ako. Nakalimutan ko ang tripod. Ano ba yan? Patingin muna natin yung tropa natin dito sa MOTOMARKET.
Ayun oh.
Kabaita.
Register ka muna para sa raffle sa 20%.
Ano yan?
5 million worth, 5.5 yan.
Oh?
Ano, basta nasa bike.
Grabe yun ah.
Kawasaki Bimota. Nag-transform kasi yan. Autobots! Test ride ka! Video kita.
Mamaya, baka maibunggo ko eh. <laughs> Ito, worth 5 million daw to, no? So, nakakatakot siyang hawakan. <laughs> Kawasaki Bimota. Ah, ito, ayan. 5 million. Nakakatakot dumihan to, ah. <laughs> Ang pogi ko dyan, oh.
Wow! Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go, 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 low, go, still go, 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 slow, go, still go, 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 hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Ay ni Boga.
Angel Boga.
Siege Moto.
Sir, good afternoon.
Sir, Afternoon, sir.
<laughs>
Biyahe ni Boga po. Biyahe ni Boga. Bigyan ng sticker. Facebook, YouTube.
YouTube po, tsaka Facebook. Tsaka TikTok din.
Ako, kompleto.
<laughs> Sige, dalawa na, sir.
Thank you, sir.
Thank you.
Salamat, salamat.
Matik subscribe na to. <laughs> Bukod nga pala sa mga paraffle, games at discounts na ino-offer ng WHEELTEK at ng MOTOMARKET nung araw na ito, ay meron din ditong free tubig, kape, at syempre meron ding cocktail station. Pwede mong tikman lahat yan kung gusto mo.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
So ito yung trip na trip nating helmet, no, ng LS2 3990. And mukhang mabubudol ako ngayong araw na to. <laughs> Ganda oh. Ito po, marami pang magagandang helmet kaso mamahal na eh. Hindi na kaya ng budget natin. Pero ito, pwede pa eh. Tapos naiiwan pa natin yung wallet natin, no? <laughs> Kaya natitempt na ako mag-withdraw. Regalo ko rin kasi ito sa birthday ko kung sakali, no? Ganda siya. Ang loob, makapal, malambot. Panalo to. Yun, so guys, gabi na, no? And eto, magpapabudol na tayo. <laughs> Bibili na natin yung helmet na gusto natin sa MOTOMARKET Eton Santa Rosa, yung LS2 na napili ko na pearl white.
Ano ba yan? Ito, no? Ano ba yan? Oh, yun nga.
Yung tig 50K yun eh. <laughs> Sukat ko.
Ah, XL. Ay, XL yan.
Hindi ko alam kung ano size ko eh.
Double XL. Sukat mo ito, okay lang sukat mo to.
Yan yung may spoiler ah, pero single visor lang yan.
So yun guys, maliit sa atin to. Hanap tayo ng mas malaki na konti.
Guys, maghahanap lang ako ng size. Wait lang.
<laughs> So ayan yung ano natin, napili nating helmet na LS2 na may spoiler. Dami rin maganda rito. Meron?
Eto na, wait lang. Ang nanalo! Wala nang double XL, sir.
Na.
<laughs>
Natay tayo dyan. Eto.
Yan is 4390. Konti lang difference. Check natin.
Ay, walang spoiler.
Wala, pero dual visor.
So guys, ito yung napili ko. Dual visor yan. Tinanggal lang yung visor kasi papalitan nila ng bago. Maganda to kasi dual visor siya. Ayan. Dual visor.
Nakapili na siya, ma'am.
Ah, ito na lang, ma'am. <laughs>
Baka daw mawala yung momentum eh.
Mukhang wala yung excitement ko pag umuwi akong walang helmet eh. <laughs>
Wala yung mga
Ayan guys, nakakuha na tayo ng LS2. Hindi nga lang yung gusto ko, no, yung may spoiler. Ito, walang spoiler pero maganda. Dual visor siya. Ayun talaga yung kailangan natin sa mga rides. At ito na, binabalot na.
Tapos, meron kang reflectorized pero huwag mo nakabit kasi baka masira yung design.
Sticker? Oo.
Tapos, kung gusto mong mid-head, ito.
<laughs> Ito rin guys, maganda rin to. Oh. Titanium. Ito rin yung gusto ko sa ari kaso wala silang double XL. Tsaka mahal nga lang siya ng onte, 6K. Pero ito talaga gusto ko kaso baka mawala kasi yung momentum pag magano pa ako ng stock nito eh, naghintay pa eh. Mawala yung excitement ko eh. <laughs> So eh, kailangan na natin ng helmet kasi babalik na tayo sa pagmamotor. Yun, babayaran na natin to. Magkano yan, pre?
4390. Pero
Alright, so guys, pauwi na tayo ngayon. Di na natin tinapos yung event ng MOTOMARKET kasi mamaya pa yan matatapos, no? And marami pa tayong gagawin sa bahay. And I'm so happy! Yeah, meron tayong bagong helmet from LS2. Ang trip ko nga palang helmet doon is yung pearl white na may spoiler sana, no? Unfortunately, ay wala tayong nakuhang double XL. So, ang pinili ko na lang is yung pearl white na walang spoiler, pero ang kinaganda dito, ang nagustuhan ko dito is dual visor siya. Since dual visor siya, clear yung isang visor niya, pwedeng gamitin sa gabi at sa tuwing umuulan. Kung masyado namang maaraw at tirik ang sinag ng araw ay meron siyang tinted na visor. So hindi na natin kailangan magpalit-palit ng visor kasi matic na meron na siyang parang shades na visor na pwede mong ibaba at itaas. Ang price niya is 4,390.
90. Dito lang yan sa MOTOMARKET Eton, Santa Rosa. Di tayo magsisisi dito kasi LS2, kilala naman natin na dekalidad na brand yan, ano? So bukod sa matibay ay maganda rin ang designs. Excited excited na ako. Nandito na sa box sa harap ko. <laughs> Iuwi ko na to. Ito ay hindi naman luho, ano? Ito ay gagamitin ko sa aking mga upcoming vlogs this October. Regalo ko to sa aking sarili. Regalo ko kasi birthday ko na sa October. <laughs> So ito yung present ko sa aking sarili. Kahit pa paano, hindi naman siguro masama na regaluhan natin yung sarili natin, ano? Bukod dito sa mga gamit or camera na ginagamit natin sa ating pag-vlog, kailangan din natin syempre ng safety dahil araw-araw tayo nasa kalsada. So kailangan natin ng dekalidad na helmet. Bago tayo umuwi kanina, may mga nagbubunatan pa ng raffle, no? Mga binibigyan sila ng mga riding jacket and kung ano-ano pang papremyo dyan. Napakaswerte natin dahil hindi tayo nabunot. <laughs> Sa totoo lang, napakamalas ko talaga sa mga raffle-raffle, ano. Bihirang-bihira tayo manalo ng raffle. Pero okay lang kasi masaya naman tayo, ano. Nakakuha tayo ng pangarap nating helmet. So yun lang guys, dito ko natatapusin ang ating vlog. Please like, share, and subscribe mga tol. Biyahe ni Boga sa ating YouTube, sa ating Facebook page, at sa ating TikTok. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Although hindi pa tayo ganun kalaki, pero tayo kasi gusto ko ano, mag-enjoy lang, ano. Gusto ko mag-enjoy lang habang nag-gather tayo ng mga organic na followers and subscribers. So yun lang, peace and we out. Maraming salamat sa panonood. Mag-iingat tayo lahat. Bye-bye.